Ba, cellphone ra mo gamit.
Sa cellphone.
Ay katong usa ba kan. Kani sayo pa. So what's up mga followers? Ah, karon kay among atuon si nanay ug lola dito sa Mananga.
Nya ato ning pasalamatan atong videographer.
May request sa atong mga followers. Let's go. So naabot na mi diri sa Mananga natay kuyog si sa pangalan nimo brother?
Tintay. Tintay.
Tintay. So siya day atong nag-request sa followers.
Ah.
Kinalanggang Mananga. Naros nanay di aron.
Oh, naaraman.
Ah. Basi masuko to ha?
Hindi na yung sukat.
<laughs> Wala to. Eh, nawa mo dili.
Malipay dog na yung duaw.
Ah.
Di nam siya gawas-gawas gud.
Ah. So sa una dire ko magduwa basket.
Aw.
Dira ba sa una? Magduwa. Bro. So among atuon si ato tuon si nanay. Makuha na kita ni ma pugong biyahero na kita ni. So actually this is my first time vlogging. Eh.
Nadiri ba siya?
Ayon gabi, eh, gabi may hapon udto.
Sod niya. <laughs> Good to. Ada lola.
Mudagan, mudagan di ko pagkakonsihal.
La.
Hi nay.
Yeah. Nay bisita.
Small content creator di ko nay nya ga kay gi-request ni kuan ba ni ni Tintay ba na pwede ra lingkod tapa di mo nay? Ay sus, okay, okay ra eh. Agay. Oh, so okay ra nimo ato ni i-vlog. I-video lang nato para maka-inspire sa mga sponsors.
Ah.
Eh, bisita ra ka namo diri kay actually nangita man mi og kanang content ba nga like motabang sa mga ingani ba mga oh. So bati man magsige ra tag pamanihan, so mag-content sa ingani.
Mm.
Nya may kanang pangutan-on sa may pangalan nimo nay?
Leticia.
Leticia. Ah, si Nanay Leticia rin.
Pagtana to la.
So kanang kumusta ma di ka ka kuan ka yan na si Tintay di daw ko nakakalakaw.
Di ko kalakaw. Gitagtambal akong tiil.
Ah, nya imong mga anak kay as kuan mo lang nga priso man daw.
Ako tanan anak para sa prisuhan.
That's one. So kinsa may nagkuan nimo suporta nimo karon nay?
Ang kani akong anak sa babae.
Ah, maayo at least.
Why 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 kay trabaho? Tabangan lang nag iyang agaw mohatag bugas.
Mm. Mao nimo mga apo na nimo no?
O ako ni mga apo kanito kani tanan.
Hmm. Ah. Okay. So um nibisita ra mi nimo dire nya next week kay mangita sad mi og kanang mo sponsor ba like ginagmay lang gud nga grocery gud mga bugas ingana.
Mm. Oh, bitaw. Mm.
So gusto lang namo matan-aw lang ang inyong kuan ba kahimtang. Ay gamay ra man sad ta nga content creator nya. Gusto lang sad ta i-share atong blessings.
Mm.
Actually naa pod ko'y trabaho, naa ko'y gamay negosyo nya.
Mm.
Kalingaw ra sad ni ako ah.
Salamatan na nato si kuan bro, si Tintay bro. Siya may ga-suggest nimo na nga na siya kaila, na ikay kuan.
Mm.
So um di nato dugayon bro. Um ang amo ihatag nimo na ginagmay lang sa kay oh, wa pa may sponsor bro.
Ah, okay ra oy.
Ah, ari ang kuan bro, eh. Kwarta bro, ginagmay lang gud. Ah, mao ni akong videographer. <laughs> Di ba sa mo ihatag nimo na five hundred lang sa kay may na lang ba mag pang kuan sa imong mga pagmangkod og uban dagan bitaw ko pagka mayor ay konsekal.
Okay ra oh.
<laughs> Joke ray.
Mao diay.
Sige na, adto na mi na.
<laughs> Sige salamat kaayo.
Salamat kina balik balikon na niya kanamo niya.
Ah.
Nara kay sa may ma, na kay ma-shout out diha like salamatan nimo or na shout out ba nimo mga ah
Opo, opo. Salamat, pasalamat ako. Kay ninyo eh, akong mga kuan, akong mga apo, ana ana ba.
uh, mga kuan. Ah, oo. As ah wala kay wa kay mastorya sa imong mga followers diha.
Mara wa jud koy laing kasulti oy.
I mean <laughs> followers kanang ngay kag ginabang unsa ba diha wala ra.
Ah, di lang ko ana muwa mo ko maginabang
Ah. Ah, sige lang nay, ah, basin gihimo ra ko og instrumento sa Ginoo kay mao man ni akong first pa biya ni nako nga kuan.
basin.
So gusto ko nga ang akong content ba dili lang kanang siaw-siaw, gusto ko kanang maka-share ginagmay gud.
Oo. Mm.
So mao na nanghid ko nimo nga pwede ba nato i-vlog kay para maka-inspire sa uban mga na basin naa day mo tabang day. So ako lang siya i-contact si kuan na, balik lang niya mi diri nya share lang.
Oo.
Okay, mao na to, salamat kina adto nami kay di nami magdugay ha.
Hmm. Ah, sige, sige.
Ah.
Thank you kaayo.
You're welcome.
<laughs> Salamat.
Amo sa ni kuan. Ah, human nami sa among mission. <laughs> Kanang salamat na may balik ani ni Brother Tintay kay siya ang reason nga nung nakita mi nanay. So sa next week amo siyang balikon niya, hope lang ta makita mig sponsors.